Yan guys, meron naman tayo isi-share sa inyo mga kabuknoy na caliper bolt sa naputol dun sa kanyang bleeder screw. So bali ginawa ng ibang mechanic ito mga kabuknoy na binarinahan. So hindi pinatuloy ni sir yung naputol na bleeder screw dahil baka raw masira. So ang balak ni sir sa bleeder screw dinala sa atin, bibili na siyang bagong caliper na original na Nissin. So nag-decide ako mga kabuknoy na kahit hindi na bumili, ipo-pull out natin na hindi masisira yung thread ng caliper ng Honda Beat. So mga kabuknoy, share ko sa inyo paano mag-pull out ng mga problema sa kanyang bleeder screw na hindi masisira yung thread. Yun, share ko muna mga kabuknoy sa inyo. So yan guys, ito na yung Honda Beat na gagawin natin na dinala sa atin mga kabuknoy para bumili ng buong caliper na Honda Beat. So may kamahalan rin to kasi sa original. So ang ginawa ko, sinabi ko kay sir na hindi na kailangan bumili ng original na caliper bolt, caliper. So ipo-pull out natin yan. Ayan. So inumpisa na ng ibang mechanic ito, binarinahan na. So hindi na pinatuloy ni sir kaya baka raw masira. So ang gawin ni sir, bibili lang buo. So ang gagawin ko mga kabuknoy, ipo-pull out natin gamit ang ating welding rod na stainless tsaka welding machine. So kalasin ko muna yung caliper mga kabuknoy. So ang guys, naluwagan ko na yung bolt sa may hose. So tanggalin natin yan yung caliper. So ito pa yung bolt sa may caliper niya, tanggalin na rin natin. Yan, para iwas gastos na rin sir dito sa kanyang caliper. Kasi bibili sir ng original na may kamahalan ito mga kabuknoy na caliper, yung pang Honda Beat. So ang gagawin natin, pupull out natin para iwas gastos sir sa kanyang Honda Beat na caliper lang yung problema sa may bleeder. Yan, ito yung problema ni sir sa kanyang bleeder. So binarinahan ng mga kabuknoy. So medyo tumabingi na rin siya. So hindi na talaga pinatuloy. Ayan. So gamit ang ating welding rod na stainless, pupull out natin. So salang muna natin sa ating gato. So yan guys, nakakasara na sa ating gato. So kunin natin yung welding machine gamit ang ating stainless. So ipo-pull out natin para iwas na dito iwas gastos na rin sir talaga sa ating gagawin na pagpo-pull out.
Siyang guys, gamit ang ating welding rod. Ayan, gagamitin natin yung welding rod na stainless. So dito yung ating ground. Kakapitin na natin. Ayan, gamit yung ating na ating welding. Pupull out natin yan na hindi na kailangan bumili ng bago. Ayan o. Siyang guys, bali ang gagawin natin dito mga kabuknoy, tatargetin lang natin yung putol na yan. Kung mapapansin nyo, yung putol na yan, para tamaan natin ng stainless na rod. Kaya kailangan hindi tayo sumablay doon. So yung mga kabuknoy, bali targetin natin, patamaan natin pinakagitna sa may butas. Siyang guys, na weldingan ko na. Ayan. Mapapansin nyo, dinugtungan natin yung yung naputol. Ayan. Dinugtungan natin ng welding. Saka naman tayo maglalagay dito ng yung hawakan or pamihit. Siyang guys, nalagyan ko na ng pamihit. Ayan, ito gagamitin natin pamihit para matanggal natin yung naputol na yon. So hindi na tayo magbabarina para iwas iwas masira yung thread dun sa kanyang caliper. Siyang guys, malamig na yung weldingan natin. Ayan yung pandugtong. Ayan. Kaya lang mga kabuknoy para makaiwas makaiwas bili ng bagong caliper. So may kamahalan nito mga kabuknoy, nasa mga 2 plus ata to. So dito makakaiwas siya masyado sa ginawa natin. Kaya tanggalan natin yung yung kaputol na bleeder screw. Ayan. So buti na lang si sir naghahanap sa atin ng buong caliper na pang kick ay bit. So nag-decide ako na ipa-pull out na lang na para iwas gastos, hindi na makabili ng bagong caliper. Yan. So ikabit na natin mga kabuknoy. Yan, kabit na natin yung yung ginawa natin pag-pull out. So salpak ko muna. So yan guys, nalagay na natin yung caliper. So higpitan na natin yan.
Yan. Ito na yung pamalit natin mga kabuknoy, yung bleeder, yung pang Raider 150. Yan, nasalpak na rin natin. Yan, saka natin b-blade. Siyang guys, okay na yung ginawa natin na caliper, yung pag-pull out. Ayan, na-blade na rin natin. Ayan, goods na yung pre ng mga kabuknoy.